Matapos ang 11 years nilang pagsasama, ay kumpirmado ng hiwalay ang anak ni Robin Padilla na si Queenie Padilla sa kanyang Pakistani husband na si Usama Mir. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa hiwalayan ni Queenie Padilla sa kanyang Pakistani husband na si Usama Mir. The Breakup. Sa Instagram noong May 14, 2024, ibinahagi ni Queenie ang isang mahalagang mensahe sa kanyang mga followers. Sa larawan na ito, ipinaalam niya sa lahat ang dahilan ng hiwalayan nila ng kanyang Pakistani husband. Ang kanyang pahayag ay naglalaman ng malalim na saloobin at mga katwiran sa likod ng kanilang desisyon. Sinimula ni Queenie ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng isang makabuluhang pagbati ng Assalamualaikum na nagpapahiwatig ng kanyang pananampalataya at paggalang sa kanyang kultura. Ipinahayag niya na matapos ang maraming pag-iisip at pag-aaral, sila ng kanyang asawa ay nagpasyang maghiwalay dahil sa hindi pagkakasundo na hindi na maaaring maayos. Anya, "My husband and I have decided to separate due to irreconcilable incompatibility." Sa loob ng maraming taon at buwan, sinubukan daw ng mag-asawa na ayusin ang mga hindi pagkakaintindihan sa kanilang pagsasama. Ngunit sa wakas, hindi na nila ito maitutuloy pa. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, lumitaw ang hindi pagkakasundo na hindi na nila kayang solusyonan. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ipinangako ni Queenie na mananatili ang kanyang pagmamahal at respeto sa ama ng kanilang anak. Ipinahayag niya ang kanyang pangako na patuloy na magiging maayos at magagalang sa kabila ng pagbabago sa kanilang relasyon. Humingi rin si Queenie ng pang-unawa at paggalang mula sa kanyang mga followers sa pagpapanatili ng kanilang privacy sa kabila ng kanilang pinagdaraanan. Kasunod ng breakup, sinabi din ni Queenie na magpapahinga muna siya sa social media. Queenie's Showbiz Past. Maliban kay Kylie Padilla, ang isa pang anak ni Robin na pumasok sa showbiz ay si Queenie na lumabas sa 2009 series na Totoy Bato kasama ang kanyang ama at Tum, My Pledge of Love. Pagkatapos ng 2 taon sa industriya, napagpasyahan ni Queenie na iwan ang mga kumikislap na ilaw ng showbiz upang ituon ang kanyang pansin sa kanyang relihiyon. Bago niya tuluyang iniwan ang showbiz, isinagawa ni Queenie ang Hajj, isang taunang Islamic na pilgrimage sa Makkah sa Saudi Arabia. Sa paglalakbay na yon, natagpuan niya ang isang bagong bersyon ng kanyang sarili, isang mas masaya at kontentong Queenie. Matapos ang kanyang desisyon na iwan ang showbiz, lumipat si Queenie sa Australia upang manirahan kasama ang kanyang ina na si Lizelle Sicangco. Nanatili siya doon ng ilang taon bago bumalik sa Pilipinas. Noong 2019, si Queenie ay hinirang bilang isang ambassador ng National Commission on Muslim Filipinos kung saan nagkaroon siya ng pagkakataon na pag-usapan ang Islam sa ilang mga kolehiyo.
Queenie's Life in Islam. May isang napakalalim na dahilan kung bakit pinili ni Queenie na yakapin ang Islam bilang kanyang relihiyon at paraan ng pamumuhay. Napakabata pa niya nang gawin niya ang desisyong ito. Ang Islam ay nagbigay kay Queenie ng layunin sa buhay. Habang siya ay nagtatrabaho sa larangan ng pag-arte at sa mundo ng showbiz, tunay na masaya si Queenie. Ang lahat ng material na bagay na kanyang ninanais ay madaling nakakamtan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, napagtanto niyang walang kabuluhan ang kaligayahan na kanyang nararanasan. Hindi niya natagpuan ang tunay na kaligayahang pinapangarap ng karamihan. Sa halip, madalas siya nakakaramdam ng depresyon. Married life. Noong June 9, 2015, kinumpirma ni Queenie ang kanyang pagiging married. Ang unang senyales ng kanyang pag-aasawa ay napansin sa kanyang Instagram bio, kung saan inilarawan niya ang sarili bilang wifey. Bukod pa rito, makikita rin sa kanyang public account sa Facebook na nakasaad sa kanyang profile ang kanyang married status. March 2018, nagpasya sina Queenie at ang kanyang asawa na si Usama na ibahagi ang mga nakakatuwang detalye tungkol sa kanilang relasyon sa kanilang mga bagong YouTube videos. Ayon kay Queenie, siya ay napaibig kay Usama dahil sa kanyang pagmamahal sa Islam, pagmamahal sa kanyang pamilya at kanyang kababaang loob. Pagdating sa kung ano ang nagpapatakbo ng isang matagumpay na pag-aasawa, sinabi ni Usama na ang respeto at pagkakaintindihan ay mahalaga. Inihayag din ni Usama na ang kanilang mga pagkakaiba sa kultura ay nagiging sanhi ng ilang mga pagtatalo paminsan-minsan. Ang ikalawang video ay nagpapakita sa mag-asawa na nag-uusap tungkol sa kung ilang mga anak ang gusto nila, ang kanilang paboritong kulay at ang kanilang mga paglalakbay. Si Queenie ay nanganak ng kanyang unang anak noong July 2017. Sa kabila ng mga ito, nais ni Queenie na panatilihing pribado ang kanyang buhay may asawa. Hindi pa niya ipinapakita ang mukha ng kanyang asawa sa mga larawang kanyang ipinopost sa kanyang blog at sa kanyang mga social media accounts. Ang tanging ibinahagi niya sa kanyang mga Facebook followers ay isang throwback couple photo na kuha mula sa likod, kung saan parehong nakatalikod sina Queenie at ang kanyang asawa na si Usama. Sa isang post sa Facebook noong January 4, 2024, sinabi ni Queenie, "I still remember that moment like it was yesterday." Nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pag-alala sa espesyal na sandali. Nang tanungin si Queenie kung totoong kasal na siya simula pa noong 2012, simple niyang sinagot, "I've been married since September 2012." Ang pahayag na ito ay nagpatibay ng katotohanan na matagal na silang kasal ng kanyang asawa. Queenie's life away from the limelight. Simula nang magdesisyon si Queenie na lisanin ang mundo ng showbiz, naging abala siya sa pag-aalaga ng kanyang pamilya. Hindi lamang sa tahanan siya naging aktibo, kundi pati na rin sa mga paglalakbay kasama ang kanyang amang si Robin.
Isa sa kanilang mga pinuntahan ay ang Cordoba, Spain, kung saan kanila namang pinagmasdan at sinuri ang kagandahan ng Great Mosque of Cordoba. Bilang isang negosyante, itinatag ni Queenie ang isang brand na nagbebenta ng hijabs na may kanyang pangalan. Ang kanyang negosyo ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagpapalaganap ng kultura at pananampalatayang Islamiko. Bukod sa kanyang mga gawain bilang negosyante, masigasig din si Queenie sa pagiging isang ina sa kanyang anak na babae at pagtupad sa kanyang tungkulin bilang isang ambassadress. Nang magsimula ang pandemya, nakahanap ng bagong paraan si Queenie upang ipahayag ang kanyang interes at makipag-ugnayan sa mas maraming tao. Sinimulan niya ang pag-stream ng kanyang mga laro sa kanyang YouTube channel na pinamagatang Hijabi Gamer Queen. Sa kanyang channel, ipinapakita niya ang kanyang husay sa paglalaro habang suot ang kanyang hijab na nagsisilbing inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kababaihang Muslim na mahilig din sa gaming. Sa kabila ng mga nangyari ngayon sa buhay ni Queenie, nananatiling matatag si Queenie sa kanyang pananampalataya at patuloy na umaasa sa mas magandang bukas para sa kanya at sa kanyang anak. Ang paghihiwalay na ito ay isang paalala na ang mga pagsubok sa buhay ay hindi nagtatapos. Ngunit ang pagtanggap at pag-asa ay makakatulong upang malampasan ang mga ito. Sa ngayon, si Queenie ay nagpo-focus sa kanyang anak at sa kanyang sariling pag-unlad na nagbibigay inspirasyon sa marami na humaharap din sa kanilang mga personal na hamon. Sa kabuuan, ang pahayag ni Queenie ay nagpapakita ng kanyang pagiging tapat sa kanyang mga saloobin, paggalang sa kanyang kultura at pangako na manatili siyang responsableng magulang sa kabila ng paghihiwalay nila ng kanyang husband.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!